Balak mo ba magtayo ng meat shop? Sariling negosyo na siguradong patok sa masa. Yung tipong araw-araw, pakyaw ang paninda mo. Magandang negosyo dahil pagkain, merong demand araw-araw. May proven system, steady at guaranteed meat supply, may full support ng kanilang team, may training, no royalty fee at may initial stocks na. Magmula pork, chicken hanggang sa Wagyu beef. Merong Wagyu na two thousand pesos per kilo mo lang mabibili rito, hindi overpriced kumpara sa iba. Perfect sa mga weekly ulam, gatherings or handaan. Dito yan sa Farmers Meat Shop at isa sa mga franchise partner nila ay si Mark Herras. Sipag at diskarte, nakaka-inspire, pinasok na rin niya ang meat business. Kaya kung meron kayong lugar na naiisip na maganda ang foot traffic, baka ito na yung negosyo na para sa inyo. Namili ako sa isang branch nila dito sa may U N, nasa Mayfair Tower, U N Avenue, Ermita, Manila. Bukod dito, meron na rin silang branch sa Pangasinan, Cavite at malapit na rin mag-open sa Nasugbu, Batangas, Marikina at Antipolo. Siguradong top grade ang mabibili ng mga customer rito. Fresh at malinis ang bawat hiwa, from farm to table, kaya quality. Naka-vacuum seal pa para mas tumagal ang lifespan ng produkto pag nabili na ng mga customer. Merong operation training para tama at malinis ang handling at packaging. Dito sa Farmers Meat Shop, garantisadong mura, malinis at tapat sa timbangan. Kaya kung gusto mo magkaroon ng meat shop business, ilalagay ko sa comment section kung saan kayo pwede mag-inquire. Happy negosyo everyone!